Hello po, good morning, good morning. Ayan po. Umulan, umulan na po, umulan na dito. Ayan. Kawaan naman, pero sad naman po yung atong ano no, yung ating pananim. Ayan oh, yung ating cucumber. Ayan, ang daming patay doon po. Wala, wala. Wala, wala talaga. Naubos, namatay dito lang. Oh, ito yung diniligan ko na inabot ako ng madaling araw.
What?
Ayan. Sayang po, ang mahal sana ng ano, ng cucumber ngayon, forty ang kilo. So, dapat sana ganito na kalaki yung iba, yung iba may bunga na, yun sana po. Kaya ayun oh, bakante. So, ang gagawin namin dito, ah, taniman na lang namin direkta ng ng mas ano, ng buto. Para kahit papano eh makahabol-habol naman. Oh, ayan po. So sayang po, ayan oh, ganda sana oh. Ganyan sana oh.
Wow.
Eh dito, ah, ano sila? Nag-survive kasi may puno ng langka. Ayan, may puno ng langka. Kaya nag-survive sila, hindi na tamaan gaano ng ano, init. Saka yun, yung saging oh, saging ng unggoy daw yun. Yan. Saging sa unggoy. Tsaka ito, ayan. Sayang po oh. Sus, ang ganda na sana. Tsaka umulan. Mm-mm. Ayan, umulan ngayon. Ayan, may bunga na oh. Lumabas na po. Ayan, ka-cute. Lumabas na. So, gagawin po eh taniman na direkta ng buto ng cucumber. Gaya nito, bakante po. Yan. Bakanteng bakante. Woo! Yung iba meron. So, para makabawi lang sa ano. Kasi yung isang lata ay nagkakahalaga ng nine hundred. Ah, ang laman po doon is dalawang libo. Oh, ang nagastos po sa similya, ah, ano po yun? Bali four thousand. Hmm. four, two. Ayan po oh. Kawawa talaga. Ayan, makabawi man lang. So, yung mga halaman, pag ginalagaan, ayan. Yung iba, kahit walang alaga, may bunga. Gaya ng talong po dito. Ayan.
Oh, nagkakabunga siya. Saka nakapagtataka po, eh walang, wala pong ano, yung mauod. So, ano pa kayang ano yan dyan? Dahil ba sa medisina? Kaya nagre-react yung uod. So, ayan. Some part meron. Aray ko. Yung iba naman wala. So, ganito na mga mangyayari. Oh. Sayang oh, kung ganito lang sana. Ganyan lang sana oh. Kaso doon oh, wala nga eh. Grabe. John! John! Ah, sa baba ka? Ayan, nandun si John John. So, ito, nadiligan. Tsaka pag natapat sa ano, natapat dito sa puno ng ano, langka. Ayun. Ito, century na ano to na langka kasi sa panahon pa daw to ng Hapon. Saka may mga orchids po to sa ibabaw. Ayun, may mga orchids po yan. So, yun lang. Yun lang daw, may treasure na yan sa ilalim. Yun lang ha. <clears throat> So, dito na lang. Ayan, habulin yung pagtanim dito. Oo. Ayan oh. So, linis na lang kulang nito, no? Ito, kaya itong bunutin eh. Kasi ganitong panahon po, ah, tag, ta, umpisa na ng ulan, malambot po yun. Ayan po. Oh. So, kahit ganito, pwede nating ilain yan. No? <clears throat> Ay. Pero, ay, ay ka. Yung ano natin, alagaan ang ating puso. Oh. <laughs> Sakit man. Grabe, kapal. Kapal talaga. Ha? Ah, hindi maganda pagka-araro po. Kaya ganito nangyayari. Kasi po, maganda po pagka-araro nito. Aray ko po. Ayan. Ha? Hindi po ganito abutin ng ano. <clears throat> Aray ko. So, kailangan kasing malinis eh. Hmm? Yan, taktak lang siya. Tapos dito sa gitna. Ayan. Oh, matay din yan. So, matapos to ma taniman ang mga ano. Ayan, madulas na to. Kaya wala nang tsinelas. Hubad, hubad na tayo.
<laughs> Oo, kapal ng ano, damo. Yung isa oh, may sakit na yan. Yan yung kailangan ng punggos. Hmm. Yung ano ba yung punggos na gagamitin dyan? Ano ba yun? Ambasid, ano ba yun? Mangkusid. Ayan. Kaya, mamayang hapon, spray ka na. Ha? Yung mangkusid, no? Mamayang hapon. Tapos bukas, yung pulyar. Oh, bira mo ng pulyar. Susunod na araw, yung insecticide. Oh, kasi oh, namulaklak na. Kailangan mo ng ano yan bukas. Importante yung yung ano. Ayan, umulan na naman po. Umulan na naman po. Kaya yung paggagarden po, eh, malaking puhunan. Eh, para rin yung pong sugal eh. Ayan po. Parang sugal din yung paggagarden. May failure din. Kaya mas maganda uh, mananim tayo ng saging, no? Kaysa ganitong mga ano, gulay. O, tingnan mo, oh, oh, ang daming naglitawan na buto ng ano, kamatis. Oh, hindi na buhay. Ayan po. So, yung ating ano na lang. Ito pa yung bell pepper. Oh, kunti lang din yon. Eh, hindi abot to ng walong libo. Pero yung iba, oh, nag-umpisa pa lang. So, parang ang sugal eh. Magkano naman puhunan dito? Malaki naman. Tapos walang klaro. Ayan, paswerte-swerte lang. Eh, kung ano yung mga plano ng Diyos. Huh? <laughs> Ating kamatis dito. So, ganyan lang. Ganyan lang ang buhay. <laughs> So, malipat tayo doon sa kabila mamaya. Oh, madilim. Yun ang ulan. Yun, salamat naman po. So, yung kalaban natin sa pag magulan, yung damo na naman. Yan kakapal. <laughs> Ayan po mga kalingap, mga kaagri. So, ang buhay ay weather-weather lang. Ayan. So, kahit ano pang pagsisikap mo, pag hindi ina ng Diyos sa'yo, wala rin. So, lahat po na kay God po yan. Ano po? So, Kung ano yung mga plano, kasi hindi, hindi, hindi naman tayo lang ang nangangailangan eh. May mas mas may mga taong lubos na nangangailangan pa. So tanggap po natin kung failure yung pag-gagarden. Ayan. Basta importante, ah, dito pa rin tayo. Kas, ayan. Wala importante yung katawan natin. Hmm. Na patuloy tayong lalaban. Alam ko marami naman tayo eh. Hindi rin ako nag-iisa na lumalaban. Kaya pray lang tayo ng pray. So ito, aabangan po natin. Ah, tuloy na po kami. Mag uh, ano kami ng buto ng cucumber. Tatanim namin direkta. Direct po, hindi na idadaan doon sa bagging area. Kasi magastos. Habulin lang yung mga nauna. Ayan, meron pa tayong apat na libo din tatanim po. So, magandang umaga po sa lahat. Ayan, Kuya Bal, Ate Edna, ayan si, ano pa doon, si Kuya Rab. Oh, thank you Kuya Rab. Si Roel of Malalag. Ayan, si Awi. Ay, Awi. Oh, sus. Tiyuhin ko yan si Awi. Si Kuya Awi. Ayan, si Kuya Brooks. Ayan, kumusta kayo dyan sa Dait? Yan sa ating mga mababait dyan na mga vlogger sa Kalingap Team. Good morning po sa inyong lahat. At sa ating mga supporter na nasa ibang bansa, nandito sa Pinas. Ayun. Magandang araw po sa inyo. God bless po. God bless. Thank you po. Good morning.